Eh, sa mga kapwa ko delivery rider dyan, pagka parcel yung i-deliver nyo dito sa Ayala Alabang, iban nyo kasi ito, pinabalik kami, bawal daw mag-deliver ng parcel doon sa loob. Huwag kayong kukuha ng delivery sa Ayala Alabang pag parcel. Maaabala lang kayo, iban nyo yan. Ano, gano'n na palang kahirap dito kasi first time ko ulit mag-deliver sa ganito. Sa'yo, kuya, ayaw makontak, ayaw lumabas.
Wala, eh, ay, Kukontak ko naman, hindi naman sumasagot naman yung sa loob.
Oo. Hindi suma... Ay, paano ang gagawin mo dyan? Ibabalik mo.
Eh, babalik talaga na dun sa pinanggalingan nila.
So yun, abala sa amin kasi ito, hindi niya makontak.
Abala talaga, pero layo.
Saan yan, sir? Saan?
Dito na yan na ano, sa loob na.
Hindi, saan ang pick up mo?
Hindi, ano na, deliver ako diyan sa loob.
Kaya nga, saan mo pinick up?
Doon yung sa may, ano pa, tawag nito, sa may Cupang Muntinlupa.
Ah, Cupang Muntinlupa. So yun, abala kay Paps. Magkano rate niyan, Paps?
Dito, 100 lang.
100, ibabalik mo doon.
Babalik ko pa, yung abala ko pa, yung gas ko.
So yun, si Kuya, Lalamove ka kuya, no?
Lalamove.
Lalamove. Bali 100 yan, ibabalik mo na lang doon.
Babalik ko lang, hindi ko alam kung mabayaran ba ako dito, hindi eh.
So yun, para hindi na maabala si Kuya, ako na magbabayad dyan, Kuya. Ito, kapwa natin rider to. Ako naman eh, kumikita sa ano, nang medyo okay naman yung kita ko. Ikaw, nakailang biyahe ka na, Kuya?
Wala, pangalawa pa lang sana to eh, itong gabi, para kumita yung ano, wala.
Pangalawa. Ito, 100. Magtingnan mo ako, kuya, kung magkano yung rate yan. Ako na magbabayad ng rate.
Ayan o.
Balik mo na lang doon. Huwag kayong kukuha dito sa Ayala Alabang, parcel. Ayan, ako naghihintay din ako dito pero palabas na yung sa akin.
Ayan o.
Kay Paps, ito, magkano yan?
Yan o, 102.
102. So yung Paps, ibalik mo na lang yan doon. Huwag mo nang ano yun.
Ibalik talaga. Eh, wala, para kasi malaman din ng mga iba din ng mga customer.
Oo.
Eh,
Yun sa mga kapwa ko rider dyan, iban nyo, ano, Ayala Alabang, parcel. Pagkain lang ang pinapapasok sa loob. Ito, laking abala sa amin, lalo na kay Paps, oh. Pangalawang deliver pa lang, ibabalik niya ngayon doon. Kasi hindi ayaw lumabas nung ano, nung pagdi-deliveran niya.
ayaw, ayaw sumagot.
Ayaw sumagot.
Eh, hindi ko mabigyan.
Ito Paps, sa'yo na to. Okay naman yung deliver ko ngayon, naka 1,000 plus. Tatlong baba ako, isang babaan lang, 3 hours, naka 1,000 plus ako. Pero si Paps kasi dalawa pa lang eh. Ay, ilan? Pangilan pa yan?
Pangalawa sana to eh.
Pangalawa, ilagay mo ako kuya.
Ay, salamat, Pops.
Ako na.
Eh, marami na.
No problem yan. Kasi nararamdaman ko yung mga ganyan.
Eh, biro mo yung abala pa na ano, tapos eh.
Oh, abala. Yun, iba nyo yung ano, Ayala Alabang. Panganap. Nakakaano talaga to, nakaka-bad trip. Sa'yo na to kuya. Bali, ano yan, 100 plus yan.
Ay, salamat, Pops.
Panggasolina.
Maraming salamat, oh.
Ingat ka. Ibalik mo, wag ka manghinayang.
Balik. Oo, talagang babalik talaga doon.
Oo, ano yan, abala sa atin yan. So yun, sa mga kapwa ko delivery rider dyan, katulad ni Paps, kung ayaw nyo maabala na katulad namin, wag nyo kunin yung Ayala Alabang na ano, parcel. So yun, maraming salamat sa inyong panonood. Share nyo yung video na to para malaman ng mga kapwa ko delivery rider. Maraming salamat sa inyong panonood. Mag-ingat kayo lahat and God bless po.